Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Pogi guys. So guys, eto guys ah, magandang balita guys. Dahil naabot na natin yung 10K followers guys. Kaya sobrang thank you talaga sa lahat ng sumusuporta sa akin guys. Kahit alam ko naman na sa 100% na followers ko, eh yung 90% dyan, eh talagang mga basher yan guys. Pero thankful talaga sa inyo guys. Dahil sa inyo, ay medyo nakaangat-angat tayo ng konti. Kaya ito talaga ang patunay na nasa basher ang pag-angat mo. So guys, wala pang isang buwan yan guys ha, sa tuloy-tuloy nating pag-upload. Ayan. So ang masasuggest ko lang sa inyo guys, kung gusto nyong dumami yung mga followers nyo, ay mag-focus kayo sa mga content nyo guys. Huwag kayo mag-focus sa pagparami ng followers. Dahil hindi paramihan ang followers yung labanan ngayon guys. Kundi yung mga engaging video, entertainment video, yan guys ang labanan ngayon. Para makakuha ka ng million views at magba-viral talaga yung mga video mo. Kaya sa mga napanghinaan na ng loob dyan ay laban lang kayo guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ako nga eh, kahit marami akong million views, eh hindi naman tayo na-invite pa sa ads on Reels. At yung in-stream ads natin ay naka-review pa rin guys, 2 weeks na guys. Kaya antay-antayin lang natin at darating din yan. Okay? Kasi wala naman talagang shortcut sa pagiging successful eh. Lahat naman talaga ay pagdaanan talaga ang paghihirap at pagtsatsaga. Kaya ngayon pa lang ay huwag kang patamad-tamad. Gumawa ka na ng mga engaging content at mga original video. Okay? Sana nakatulong sa inyo guys.